So ayan siya guys. So ayan yung piloto natin. Pinsan ni Kyle. So ayan siya guys, Charol. Bibili tayo.
Five minutes later.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah. With crimson secrets and forbidden.
So ayan siya guys. Yung Vietnam inspired natin. Yan. Diyan yan ang buntot niya. So nilagyan ko siya ng tali dito. Dito, dito. Para mabend pa. Para maging mukha talagang Vietnam. So yung buntot niya is tingnan nyo dito. Yan oh, sobrang lambot. Para may tendency kasi lagi pag gumagawa ako ng saranggola, masyadong matigas yung patindig ko. Ito yung patindig ko guys. Masyado yung matigas. Kaya pag, pag tumatayog na at biglang nawalan ng hangin or magdadive siya ng duro-diretso, so hindi na siya bumabawi. So ang ginawa ko ngayon is nilambutan ko siya ng konti. So yun. Kung naaalala nyo yung, yung DragonKite ko, ito yung ito yung kawayan na ginamit ko. So tinanggal ko lang kasi kasi sira-sira na kasi yung cover niya. So naisipan ko na baguhin na lang yung buntot niya. Ito, binago ko yan. So yung DragonKite ko dati, ang ang pakpak niya is abot dito yun. So ngayon, Dito, nag, nag-move ako pataas para para maging slim lang yung pakpak niya gaya nung Vietnam kite. So, yun. So, di na natin lalagyan ng ulo yan. Di na natin lalagyan kasi sumba ang ilalagay natin dyan para magmukha talagang Vietnam kite. So, ito guys. Wait lang. So, ito. Ito ang gagamitin ko kasi ang balak ko is dibaklas na guryon. So, meron akong nakikita na dibaklas na guryon. So, itatry ko gamitin to. Itong, ewan ko anong itong pipe na to. So, stainless to. Sa pangkortina namin to. So, gagamitin ko to. So, magtataka na lang yung mama ko bakit lumiit yung ito niya, <laughs> yung pangkortina. So, ito din. Ito ang gagamitin ko guys. Hindi to garbage bag ha. Ang tawag dito is charol, yung yung ginagawa kong cover sa mga dati kong guryon. Ito, charol to, mas ma mas makapal to kaysa sa garbage bag. So mas ma mas maganda din to. So recommend ko to sa inyo. Charol yung gamitin nyo kasi pang pang matagalan talaga. So hindi agad nasisira kaysa garbage bag. So pwede naman garbage bag kung wala kayong mabilihan ng charol. Basta pang mantil to guys. Ginagamit to minsan sa mga sa mesa. And ano pa ba? So binuo ko muna siya guys kasi susukatin pa natin yung to, yung cover niya. Susukatin natin yan. Pagkatapos pag masukat na natin, tatahiin natin at lalagyan ng kung ano-anong zipper, pwedeng ganon. Basta, update ko na lang kayo guys pag matahi ko na kasi first time kong gagawin to, pagtatahi. So, pag natahi ko na, pag nakuha ko na yung measurement sa pakpak at sa buntot, babaklasin ko na to. So, temporary, temporary pa lang to guys. So, hanggang dito lang muna guys. Update ko na lang kayo. Pshung! So, yun siya guys.
Dinikitan ko muna siya ng pinaka side, pinaka tape natin. So yan yung pinaka tape ko kasi wala na akong scotch tape.
So, yun siya guys. Wait lang. So, yun siya guys. Tinatahi na natin. So, naumpisan ko na dito. So, pagpasensyahan nyo na kung hindi malinis yung pagtatahi kasi hindi ako magaling sa pagtatahi guys. So, ang pagtatahi ko guys, ginaganyan ko lang.
Pasok. Wait lang. Dahan-dahan lang. Pasok. Labas. So, ganyan. Kahit maka-apat ka lang or makatatlo, okay na yan. Kasi maliit lang naman yung karayom guys. Kaya hindi mo, hindi ka makakarami. Dapat paunti-unti lang.
Two hours later.
So ito guys, tatapusin ko na siya. So try nating tapusin, pero kung hindi kaya, pagbabukas na lang. So ganun lang yung pagtatahi ko guys. Ito, pasok, labas, pasok, labas, pasok, labas, pasok, labas. So
one, two, three, four. Mga apat na pasok guys at apat na labas para mapabilis yung pagtatahi nyo, kasi pag iisa-isahin nyo yan, mabagal. So ganit, pag ganito yung ginawa nyo, ap-, apat na pasok at apat na labas, mapapadali lang kayo guys. Pag malaki yung ginamit nyong karayom guys is baka malaki yung mga butas na, na makikita dyan. So kita nyo yan at ganun nyo lang, ayusin nyo lang. So yun, ganun lang yung pag ganun lang yung pag tatahi guys. Kung meron kayong alam kung pa, kung paano yung mas magandang tahi, so nasa inyo na yon kasi di naman ako magaling sa pagtatahi. Pasok, labas. So gunting na lang yung kukunin natin. So yan, kaya naman. So ganun lang kasimple guys, hanggang hanggang dulo yan, hanggang dito. So kayong bahala kung gugupitin nyo pa dito para maganda. So ito siya guys. Here you go. Tchang! Ano siya guys. Ayun. Di baklas, di ba? So makita nyo, di baklas yan. So di baklas yan guys. So bukas, pag matapos na natin to, lalagyan na natin siya ng Ito guys, lalagyan na natin siya nito. Yung pinaka tubo niya. Lalagay natin yan dito. Dito, dito. Tatalian natin yan. At ito, hahatiin natin to, yung pakpak. Hahatiin yan. Katapos ilalagay natin dyan. Isushoot natin dyan. At lalagyan natin ng zipper. So, meron na akong zipper guys. Kaso, um, meron na akong yung walang zipper. So, ito pa lang siya. So, ito pa lang siya yung nabili ko guys. five pesos. Isang metro. one meter. So, mga isang metro to at three and three fourth. So, wala pala siyang kasamang zipper. Nakalimutan ko. So, akala ko ito lang yung bibiliin ko. So, bukas, bibili muna ako. And, try nating tahiin dito. So, abang-abang na lang. Let's go. Shoo. Natin siya. Tahin na natin. Yung kabila naman, gaganyan natin yan. Yan. At dito naman itatahi. So, tutupiin natin yan. Pag matupi natin yan, wait lang, tutupiin natin. Igaganyan natin yan. Yan, igaganyan. Pagkatapos, ilalagay natin dyan para matibay. Kasi pag ginanyan nyo lang yan, masyadong manipis. So, dadagdagan natin ng ganyan. So, update ko na lang kaya pag matapos to. Shoo!
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Yet the night desire set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
So ayun siya guys. Masyadong masyadong magalaw. <laughs> So ayun yung piloto natin. Pinsan ni Kyle. Nasaan na yun? Yan. Yung Vietnam natin. Di ko alam kung tatayog yan. So ayan na. Tatapusan na. Guys, masyado pa rin magalaw. Hindi ko alam ba't magalaw. Ad, ara, titimplahin pa yan. So ayun na si Kyle. Pumunta siya doon. Asan na yun si Kyle? Yun. Magtitikwasan daw. So bahala siya. Baka umiyak siya pag natikwas yung <laughs> saranggola niya. Guys, masyado siya magalaw. Ito na. Ayun na nga. So ayun guys, umalis kami kasi merong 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 guard. So dito na lang tayo. Andyan si Boy. Merong guard doon. Yun. Kita niyo ba yun? Asan na yun? Asan na yun? Basta yun na yun. Makikita nyo. So bumaba kami, andun kami kanina. Kyle! Baka di Kyle! Kyle!
So, may hawak-hawak akong cellophane. Nandito yung gunting, scotch tape. Kung anong kailangan guys, dapat meron kayo, dapat prepare kayo. Kasi pag... Kyle! Dito ka, Kyle! So, dito tayo. Wait lang, hanap tayo ng mapagpwestuhan. Dun, no? Merong malilim dun. Hindi mainit. So, yun yung saranggola natin. Kyle! Ayun, no? May malilim dun. Dito tayo, boy. Hindi siya masyadong matigas, guys. Hindi siya masyadong mahatak. So, dito tayo sa lilim. Ayan. Ayan, dito tayo. So, ilalagay muna natin to. Yun. Tapos, dito tayo, uupo. Yan ang lilim dito, guys. Kyle! Ayan na. Ayan na. So yun, si Kyle. Di pa. Kyle, punta ka na dito. Ayaw kong nag-iisa. Dalawa na nga lang tayo, nag-iisa pa rin. Ayan kay Kyle. Ayun na. Ayun na yung atin. Yung atin, yung atin. Wala, tayo, wala kasi tayong videographer, guys. Kasi wala si Matt, hindi pinayagan. Hindi ko alam kung anong sakit nito. Ba- bakit magalaw? Siguro kulang sa tali to, guys. Or sa ulo. Kasi baka mag-aampa yung ulo niya. So try natin. Pag makuha na natin yan mamaya, lalagyan na lang natin siya ng pampabigat. So yan na sila, Kyle. Kyle, nga di ay! Higte! Ayaw kang pagdukot! Ayun, meron din <laughs> yung isa kanina. <laughs> Baka magkakasabit na naman yan. Yung atin, no? Hindi masyadong... Hmm, siya daw, siya daw makakapag, guys.
Puta daw, puta, sabi ni Kyle. Puta, ano sabi mo, Kyle? Puta, puta daw. Uy. So yun na siya guys, kukunin natin kay Kyle. So yung sunset guys, tignan nyo naman. Wow! So ang ganda niya na dito guys. Lalo na yung sunset. Bilisan mo, Kyle. What's up mga kasangkay?
What's up, mga kasangay?
So ayan, dalawa lang kami nagpalipad dito sa barangay Bye Bye. So sure ball dito guys na mahangin. So ngayon dalawa lang kami kasi nga hindi pinayagan yung videographer natin na si Matt Evangelio, the Dark Pirate sixty-four. So kami lang ni Kyle ngayon. So buti na lang merong, asan na yun yung isa? So yun yung isang bata kanina na nagpalipad din dito. So ang daming nagpapalipad dito guys. Ang kita niya lang. So ito guys yung yung guryon natin na dibaklas. So hindi ko pa siya tapos sa buntot niya, hindi ko pa siya natahi kasi nga hindi ko pa sure, kasi mahirap naman makipagsapalaran guys kung hindi ka pa sure sa gagawin mo. Mas maigi na kung sure ka. So so mag-shoutout na tayo. Shoutout kay ang shoutout din kay Andrew Buenaflor.
Eldon John Calagno.
Ang shoutout din kay
Kurt Santander. Ang shoutout din kay Kurt Kian Bivar. Shoutout sa'yo, idol. Shoutout din kay Ang shoutout din kay Delmar V. Chato. Shoutout sa'yo. Shoutout din kay
Zomel Zono.
ang shoutout din kay The
Ang shoutout din kay Kasan mo? Ang shoutout din kay Ang shoutout din kay Miraclia Escranda. Shoutout sa'yo. Shoutout din kay Ang shoutout din kay Sean D. Guzman. Shoutout sa'yo, idol. Ang shoutout din kay Ang shoutout din kay Jericho Simpao. Shoutout sa'yo, idol. Ang shoutout din kay Yes mo! Ang shoutout din kay M S Channel. Shoutout sa'yo.
Shoutout din kay Ang shoutout din kay Trisha Toribio. And, and last, shoutout din kay Jerby Vlogs Magpantay. Shoutout sa iyo, idol. Salamat sa mga sumusuporta, salamat sa mga sumusuporta sa ating U Y T account. So yung say hi. Say hi. <laughs> So kung nagustuhan niyo tong video na to, don't forget to like and subscribe. Woo!